Shout out sa inyo dyan, SSS Lipa Branch, putang ina nyo. Apat na beses nyo akong pinabalik-balik dyan, mga hinayupak kayo. Dapat una pa lang sinabi nyo na sa akin kung ano yung mali ko. Para isang lakaran lang, isang ayusan lang. Nung una kong pumunta dyan sa inyo, pinakita ko yan sa, ang sabi nyo, magkailangan ko ng paggawa ng affidavit. Tapos pangalawa kong punta dyan, may dala na akong affidavit. Sinabi nyo naman mali yung aking ano, kasi walang, kulang lang ng kama. Hindi nyo pa rin tinanggap yung aking ano. Ay, nagpunta ko kasi ayusin ko yung aking apelyido, nagkamali yung aking apelyido. Ibis na Juntahan, nagiging Jonathan. Eh, hindi ko naman mali yun. Mali naman yun ng mga putang inang SSS na yan. Bakit ganun ang sinulat nila imbes na Junta, Jonathan nilagay nila? Nung ako'y nagbabayad pa. Napansin ko lang na ganun yung apelyido ko, mali, nagiging Jonathan. Nung nagbabayad na ako dyan sa, ano, sa bayad center, na mali pala yung apelyido ko. Pag nagbabayad ka, tinatanggap nila yung pera pambayad mo. Pero pag nagpapaayos ka ng apelyido mo, nagpapaayos ka, ang dami nilang ano, dami nilang pabalik-balik, ang dami nilang papaayos sa'yo. Yun, nagdala na ako ng unang ano ko doon, nagdala ako ng affidavit. Tapos ang sabi, mali daw yung affidavit ko. Nasaan yung aking affidavit dito? Mali daw yung affidavit, wala daw kama. May dinala akong affidavit sa kanila. May tatak na ng abogado. Tapos ang ginawa, wala daw kama dito. Kama lang wala. Tapos hindi na nila inayos yung aking SSS. Pinabalik na naman ako. Tapos hindi nila tiningnan yung aking birth certificate. PSA na tong birth certificate ko, PSA. Tapos ang mga walang mga putang inang taga SSS. Nung una, pangalawa kong punta doon, dapat sinabi nila na mali yung aking affidavit sa ano, yung disinterested person. Kung mali yung affidavit ko, dapat sinabi na din nila na mali yung aking birth certificate kasi dinala ko na to doon eh. Pangatlong punta ko na doon eh. Dinala ko yung birth certificate ko, pati affidavit ko. Dapat kung nakita nilang mali yung aking affidavit, tiningnan na rin nila lahat kung ano yung mali para isang lakaran lang. Hindi yung isang punta mo doon, isang mali ang titingnan nila. Pangalawang punta, isang mali na naman. Pangatlong punta, isang mali na naman. Kaya pabalik-balik na tayo dito. Pagka oras ng bayaran, pagka pera tayo nagbibigay ng bayad sa kanilang pera, wala silang reklamo kahit mali ang apelyido, kahit mali ang spelling. Pero pag oras na ayusin mo, ang dami nilang chichiburitche. SSS branch Lipa ha, putang ina nyo ha. Pangatlong balik ko na to sa inyo. Pang-apat na balik ko na. Tapos ngayon wala na naman.
Wala namang problema kung may mali sa aking ano eh. Kaso isang tinginan nyo lang, sabihin nyo na agad kung may mali para maayos agad, isang lakaran. Hindi yung isang punta, isang tingin ng mali, isang punta, isang tingin. Itong lahat kong requirements na to, dala-dala ko to sa inyo. Pinakita ko to lahat sa inyo. Tapos yung una nung tiningnan na mali yung affidavit ko. Dapat tiningnan niyo na rin yung aking birth certificate kung mali, kung ayaw niyo yung ganito kasi malabo. PSA na yan, ayaw niyo pa kasi malabo. Nakakuha nga ako ng passport, ito lang ang gamit ko. Passport na yun ha. Nakakuha ko ng passport, mahigpit yun. Tapos yung pang SSS na ako naman mismo talaga yan. Ako nagbabayad dyan, number ko yan. Binabayaran ko yan ng sarili kong ano kasi OFW ako, hinuhulugan ko yan. Tapos kayo, aayusin nyo lang, ang dami nyo pang arte-arte, pabalik-balik pa. Wala namang problema kung ayusin kaso dapat isang anuhan lang, tingnan nyo lahat ng isang requirements. Kung mali, mali. Hindi yung pabalik-balikin nyo na parang napakadaming balik, apat na balik. Tapos titingin nyo naman ang ibang requirements, titingnan nyo naman, mali na naman. Ayusin nyo yung ano dyan, SSS ha. Kasi pera ko yung binayad ko dyan sa SSS na yan. Tapos papaayusin ko lang yung apelyido ko, kompleto na ako ng requirements, tapos putang ina nyo. Ang dami-dami nyo pang arte. Dalawang ano na yung ano nasa counter dong SSS na yon. Dalawa yung sila nagsabi ng gano'n. Nung una tiningnan niya gano'n na aking affidavit. Dapat tiningnan nila lahat ng requirements ko kung ano yung mali. Sisilipin na nila lahat yung ano. Kung ano yung mga requirements, titingnan nila kung ano yung mali. Sasabihin nila isang anuhan lang. Hindi yung isang mali muna titingnan nila. Tapos babalik ka na naman sa sunod. Pipila-pila ka ng ano, napakahaba ng pila doon. Alas 5 ng madaling araw ka pipila doon. Alas 2 na ng hapon ka matatapos. Tapos hindi, wala pala. Hindi pala nila aprobahan. Mabuti sana kung isang beses lang, pangatlong beses ko nang pabalik-balik to eh. Wala, shout out yun sa mga SSS member dyan sa Lipa branch. Putang ina niyo talaga ako, nabubuwisit talaga sa inyo.